Sana matanggap na naman tayo sa trabaho ngayon.
Oo nga, at matagal na ako tambay sa bahay at nagagalit na rin ang aking nanay.
Hay nako, ang dami namang mga assuming nakapila ngayon dito. Ang akala siguro nila matatanggap sila. Ano akala niyo sa opisina nito tumatanggap ng mga cheap na katulad ninyo?
Ay, miss, dahan-dahan ka man sa pananalita mo. Pare-pareho lang man tayo mga aplikante dito. Huwag ka naman ganyan.
Bakit? Totoo naman sinasabi ko ah. Lahat kayo ay uuwing talunan sa mga oras na ito. Saan ba ako nagtapos ng kolehiyo?
Saan ka ba nag-aral?
F Y I, sa Harvard lang naman ako tapos ng college.
So, ano naman sa amin ngayon? At least kami, walang inaapakan tao at lumalaban ng patas. Di ba, Bes?
Oo nga, Bes. Ah, ganun ba? Kaya pala mukha kayong mga paa.
Good morning, everyone! Welcome to Sandoval Group of Companies. Sandali lamang ay magsisimula na ang ating final interviews. But ngayon pa lang ay binabati ko na kayo sa pagkakapasa ninyo sa ating first level ng application. And uh, I hope na maipasa nyo ang ating final interview. Okay? See you to the next level.
Thank you, sir.
Thank you, sir!
Bye, sir! Miss Lopez nga po pala.
Kaaga naman may sip-sip dito.
Paki nyo ba?
Diyan pala kayo. Sa inyo?
Uy,
Ay, thank you ah.
Ay, thank you.
Oo nga, okay lang. Pero nakapasa rin ba kayo sa for, ano, next level? Hindi pa nga eh.
Hindi pa nga eh, sana nga matanggap eh.
Sana naman. Asan ba yung boss?
Ando, umakyat na, nauna na.
Ah, sige. Una na ako sa inyo ah.
Sige, thank you.
Oo, ano to?
Ano ba? Bulag ka ba? Ang laki-laki ko hindi mo ako nakita? O sadyang engot ka lang talaga?
Sorry ma'am, hindi po ito talaga nakita eh. Kung, kung gusto niyo po, palitan ko na lang po yung kape niyo.
Anong kape sinasabi mo? Hindi yan basta ordinaryong kape na sinasabi mo. Starbucks yan! Palibhasa, wala ka pabiling ganyan. Tonto?
Pasensya na ma'am ah. Hindi ko po talaga sinasadya.
Pwede ba? Ikaw muna sa far away? Malalo ako naiirita sa pagmumukha mo.
Ay naku, Bes, marami akong kukwento sa'yo. Alam ba nakakaloka nangyari sa akin ngayong araw? Akalain mo, tinapon ba naman yung iniinom kong kape? At ang sabi pa, papalitan daw niya, eh mukha naman siyang walang pera. Ay naku, Bes. Speak of the devil, the devil is here. Siya, mamaya na nga, Bes. Nakakaasar talaga. Mamaya nga pala bibili ako ng mamahaling Starbucks. Oh, tingin-tingin ka. Naiinggit ka, no?
Hindi naman. Wala naman akong magandang dahilan para mainggit sa'yo.
Anong wala? Meron. Dahil mamaya matatanggap ako sa interview at ikaw ay hindi. Hindi pa ba sapat na dahilan yun para mainggit ka? Dahil ako ay matalino, magaling, at higit sa lahat, maganda pa.
Alam ko naman yun eh. Pero yung mga sinabi mo, wala yan sa qualifications. Bakit hindi na lang natin hintayin ang resulta ng exam at interview para malaman natin sino ang tanggap?
Oh, asa ka pa.
Ay nako, bokya na naman tayo.
Sir, bakit naman po ganon? Hindi pa po ba sapat ang mga credentials ko para matanggap ako sa trabaho? Nakita niyo naman, nagtapos ako sa isang kilalang school. At hindi pa rin po ba sapat na ninong ko si Mayor?
Miss Lopez, sapat lahat ang iyong credential. Ngunit may isang bagay kang nalimutan mong dalhin sa araw na ito.
Ano yon? Sabihin niyo at baka kaya kong bilhin. Bibilihin ko para sa inyo.
Wala kang kailangan bilhin, Miss Lopez. Sapat na lahat ang nakita ko kanina.
Ano nga po ang kulang, sir?
Ang kulang ba sa iyo ang gusto mong malaman, Miss Denise? Kulang ka sa pagpapakatao. Yung bang may pusong mapagmahal sa kapwa at di mapanghamak para lang sa sariling kapakanan. Marahil maganda munang makita mo kung ano ang mali sa iyong ugali. At kapag nakita mo na yon at naitama mo na, bumalik ka ulit dito sa aking opisina. Bukas ang pintuan ng aking opisina para sa iyo. Sayang kasi ang iyong karunungan, ang iyong ganda, kung hindi mo naman magagamit sa tama. Bakit hindi ka mag-reflect sa salamin?
Bakit kailangan po mag-reflect? Ano to? Lokohan?
Ay nako, bokya na naman tayo. Saan naman kaya ako sunod mag-a-apply ngayon? Sino kaya maswerte na tanggap ngayon sa trabaho? Samantalang ako, eto, bokya pa rin.
Kuya, gising na. Baka pagsaraduhan ka ng building. Kanina ka pa kasi natutulog dyan.
Ah, ah, tapos na ba ang interview? May results na ba? Kamusta applications niyo?
Eto, bokya pa rin. Hindi siguro para sa amin ang trabahong ito. Sige, mauna na kami sa iyo.
Sige, ingat kayo. Ah, hi, miss! Ano? Hula ko nakuha ka, no? Congratulations, oh.
Ano akala mo sa akin? Paano nga nawawalang kalabaw? Tsaka ano ba? May tayo close para lumapit ka sa akin.
Sorry na, akala ko best friends tayo eh.
Mister Rakal, congratulations and welcome to Sandoval Group of Companies. Ikaw ang napili namin na maging bagong empleyado namin ngayon.
Talaga po, sir?
Yes!
Salamat po sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa akin.
Okay, sige. Kita na lang tayo bukas ha. Pumasok ka ng umaga dahil papakilala kita kay Miss Letlet at ituturo niya sa'yo ang bago mong trabaho. Maasahan ko ba yun?
Opo, maasahan niyo po ako.
Sige, ingat! Kita tayo bukas. Tomorrow!
See you, sir! Yes! Yes!